Nadagdagan pa at umabot na sa dalawa ang bilang ng missing o nawawala at patuloy na hinahanap dahil sa epekto ng bagyong Goring at Hana na nanalasa sa bansa nitong nagdaang linggo. Sa pinakahuling report ng NDRRMC o National Disaster Risk Reduction and Management Council, bagamat patuloy pa rin bineberipika ang mga datos at wala pang kumpletong detalye, ang isa rito ay naitala sa Region 6 o Western Visayas at isa naman sa Region 4A o Calabarzon. Samantala, nananatili naman sa dalawa ang bilang ng iniwang patay ng bagyo sa bansa habang tatlo ang sugatan. Sa kaparehong datos, umaabot na sa halos tag 1 bilyong piso ang halaga ng pinsala sa agrikultura at infrastruktura at umaabot na sa higit 900,000 individual ang naapektuhan dahil sa epekto ng dalawang nagdaang bagyo. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.